Hey guys, good morning. So ayan nga guys, mahilig ba kayo kumain ng manok? So ito nga guys, ang aking ulam ay manok. Ang sarap pala talaga adobohin ang manok guys, no, kapag maraming sili ang nilalagay kasi yun talaga ang nagpapasarap talaga yung sili. So ako, mahilig talaga ako maglagay ng ganon kapag nagluluto ng ulam. Grabe talaga kasi kahit maanghang talaga siya pero ang sarap naman talaga. Kaya ang ginawa ko, talagang nilagyan ko talaga siya ng maraming sili din.
Sobrang anghang nito, guys.
Kahit maanghang naman talaga, nakakaya ko, pero inom nga lang ako ng inom ng tubig. So ayan nga guys, ang ginawa ko talaga, nagkakamay na talaga ako kasi mas marap, mas masarap kumain kapag nakakamay. So ayan, grabe, matatakam talaga kayo kapag ito ang inyong ulam. So alam nyo guys, sa ibang bansa, ang kadalasan talaga kinakain yung, alam nyo yung Adidas. Ito talaga ang kanilang kinakain. Kasi masarap talaga ang Adidas guys, grabe. Sobrang sarap.